Magandang gabi sa inyo. Welcome back ulit sa ating channel at sa video ito, update lang tayo sa katapos na laban sa EASL sa pagitan ng Meralco Bolts at ng New Taipei Kings na team ni Jeremy Lin, mga bay, no? So talo yung Meralco Bolts, mga bay, sa home court advantage sila dito sa Philippine Sports Arena sa score na 77-89. Okay? So actually lamang pa yung Meralco ng 5 points sa pagkatapos ng first half, pero pagdating ng second half, doon na umalagwa yung New Taipei Kings sa pangunguna ni Jeremy Lin. So makikita nyo rito sa stat sheet nila, mga bay, na kitang-kita yung diferensya sa 2-point field goals, 23 out of 46, 50% yung Meralco Bolts, samantalang 21 and 45 naman ang New Taipei Kings. So lamang yung Meralco Bolts pagdating sa 2-point field goals. Pero pagdating sa 3-point field goals, mga bay, 5 of 22 yung Meralco Bolts. Ang dami nilang pinakawalan. Samantalang 10 of 26 naman yung New Taipei Kings sa 3-point shooting. So 15 points yung nilamang ng New Taipei Kings sa 3-point area. So hindi rin pumutok si Lofton, mga bay, no? I think 0 yung points niya sa 3-point area. So doon pa lang medyo nalugi talaga yung Meralco Bolts. And wala pa si Chris Newsome sa game na to. Okay? So sa free throws naman, 16 of 19, samantalang 17 of 22 naman para sa Kings. Sa assist, 10 lang sa Meralco, mga bay, samantalang 16 naman sa New Taipei Kings. Sa blocks, lamang yung Meralco with 4 and 3. Total rebounds, lamang yung New Taipei Kings, mga bay, 36 to 46. At yung steals, etong layo ng agwat, mga bay, no? 3 steals lang sa Meralco Bolts and 11 naman sa New Taipei Kings. So ibig sabihin nito, ang daming turnovers din ng Meralco Bolts, especially nung simula ng third quarter kung saan nagkaroon ng 11-0 run yung New Taipei Kings. Okay? So, abangan natin, mga bay, no? Yung last game ng Meralco Bolts, actually laglag na sila sa EASL semifinals matchup, laglag na sila. Isang game lang yung natitira sa kanila. And abangan natin kung may papanalo. Sana may panalo ng Meralco Bolts yung laban na yon. Actually, parehas ng laglag yung dalawang PBA teams natin, yung TNT at yung Meralco Bolts sa playoff spot sa semifinals ng EASL home and away. Okay, yun lang, mga bay. Maraming salamat sa panonood.